Oh, apit na mag-snack si Timyong kay mo ka na mo mga 3 minutes na an kuan. Adto sa ilabog. Myong, dali Myong, istorya ito Myong. Aton nag-abot yun nimo yung ito sa jet pa ka ba jet? Umay mo maisulti na aton pagtrabaho sa jet. Umay nahatag na benepisyo ng jet sa imo.
Kaya ako, drive ko.
Ha? Ano yan ba? Eh, kuan ani mo karanasan ba?
Karanasan?
Oo, na sugod nimo, pagkadto nimo, pagbalhin nimo sa Malimono. Tapos pagbalik, ano na, pila ka katuig sa jet? Pila ka katuig sa jet?
Jack na yung trabaho?
Jet to. Hama to kalo nimo? Kuha to kalo nimo sa jet bi. Ah, hama to.
Driver ko dito yung.
Ah, si Buloy.
Driver. So, kay
Driver kwanto siya, driver lineman. Di ba miyong, oh? Driver lineman kami yung. Kung may mga nakuha nimo yung pagkuan yung pagtrabaho nimo sa jet. Nakapundar kami yung kung may napundar nimo yung. Kung may napundar ninyo, nakapundar ka lang. Ayap up. <laughs> Oh, sistema to na soldado magaw na nagniwang magaw hinato yung umay to uman nag kuan taas sa sugar nimo. No?
Salot mo nga ni inawa.
Ano? Yung palitin na ni snack si palitin na ni snack mo, delikado na. Ang sukod. Pakana ng Baskobado. Kay basin ubos ang sugar. Ha? Padya kinuhuya sa ganang panahon ba?
Yawa ka.
Ano man? Ah, minus kontrata. Kung pilaan <laughs> palpak na sa job, ana sukod.
Bayan mga yun.
<laughs> Supay.
Ah, si Rusty Peril nagtanaw yung classmate ka mo, Rusty Peril? Ah, tiguya na kami. Pila edad mo yung 44? Hmm? Pila ka ba da?
No, ko na to na oh.
Pila ka mo yung 30?
Maybe.
Di, 40 na si Tim yung kapin.
Yawa.
40 na bitaw ka, pila ba na edad niyo? 43?
Balita pa magayin ta.
Ah, 40 kay bagan sunod na mga mo ni Kwan ni Kasyot.
Ah!
Haman ang mga paintbrush miyong.
Ha?
Aton paintbrush sa daan haman.
Wala pa. Daan mo to ni Luktok.
Wala.
Ha?
Mga daan mo to ni Luktok.
Nan?
Mga daan rin ay
Tuod basin jay nakapuyot nan lisensya ni Timyong. Nalabog si ano to mo? Artifacts, ano to mo? Full name Myong? Artifacts. <laughs> Oh, Myong. Basin jay nakapuyot nan kan nenen lisensya ni Artemio Lozano, ha? Lucero? Oh. Ano, apelyido Myong? Apelyido nimo Lucero?
Laraso.
Ah, Laraso. Laraso, basta nakapuyot nan kantuod nan inin lisensya ni Artemio Laraso na base nahilabog ra ba? Kay pagsuyod man gud nan kan inin nagransak sa bayay, nagtuo na bonus ni Timyong sa Jack, yan ang baya na, di siya may suyod na pitaka. Labog sa kilid na to. Nawaw mali ang mga ninja. Myong, nawaw mali ang mga ninja. Pagtanaw lang pitaka ni Timyong, hindi hay ni balibag. Ang problema sa kanal ang Timyong. Tuod ang lisensya ni Timyong, pero naka-blatter ang Timyong, oh. Ah, di pa ito magamit na.
Magamit.
Ha?
Tulo to nila, magamit.
Kaya gani, nawaw mali ang kawatan. Oh, ito naghilabot ng pitaka ni Timyong. Nawaw mali ka mo. Pila may suyod ka dyan? Tagaan ta ka mo ng premyo. Ang magtuga na tinuod sa nagkuha ng pitaka ni Timyong, jay premyo niyo, 5,000. Pila suyod ng pitaka ni Timyong, tinuoray, pila ka dyan?
Dahil picture, pag dahil picture ng babae, plus 5,000. No? Pag dahil gani picture ng babaji, plus 5,000. Oy, awa ka mo.
Hindi ko mula.
Ang makita ng pitaka ni Artemio Laraso, 5,000. Kung dahil picture ng babaji. Tapos may suyad sa likod ko na "Till death do us part." <laughs> Tawa. Till death do us part nakabutang. Yours truly. Artifacts. Artifacts nakabutang. Yan, ganun. Oh, yan, yan. Lagi, basta makita. Magkama nga kawatan, magkama nga kawatan, gawad. Uno to na adlaw panghitabo, Myong? Myong, uno na adlaw panghitabo? Pebrero. Oh, February. Mato, February 19, ano man? 15. Adili, 22 na, mga siguro dyan. Oh? February 22, bago na to, adlaw. Nasadyo man ko pagsuyod kay abi ni bonus si Timyong, maya. Di ka ka-Timyong adto, pambayar ito ng kuryente. Basta makakita ng pitaka ni Timyong, jay premyo.
Tulaay naman to.
Na?
Tulaay naman to.
Pagsingo na, pagbuka gito, buka gito ng kasbuhan mo yun. Sa dati siniya, may suyod, ilabog, hindi. Ilabog. Wow, mali. Amo to na, baras-baras ko sila hantod kadlawon, Myong. Abot na alas 4:30 ng kadlawon. Abot na alas 4 kami kadlawon, baras-baras gyud nila pag tanoy. Pero nagduda ko, Myong, diri ito labog ko, diri street. Tagsubay nimo kutob sa San Nicolas. Oh? Diyan na lang din doon.
Kay nabilin man an kuan, kutsilyo. Ano to nabilin? Kutsilyo, duha ka Star screw sa nan.
Star Open na di city.
Open na DCCT. An star screw, yellow an handle. Yellow an handle. Bay, matakit ang tara ba kaw? Yellow an handle. Yes, ko ganun. Ha? Stanley Brad. Ikaw to nagunot, tikit ang tara ba kaw? Hapon, ikit ang takaw. Nagpa na snack miyong. Shout out kan Puloy sa Dubai. Lang, uli na kit. Hapit na kusog ng buyang. <laughs> Ah, tari-tari na. Umay lain mga ID ni Tumyong suyod. Umay ID ni mo lain. National ID. Amo ra to kan lisensya ra. An voter's ID. Ha? Apel? Nadi ka kabuto ko man? <laughs> Bago na style ko man. Kung way ID, dili ka boto. Uno na gobyerno. Adto ka sa Dayakit magboto.
Takit ng boto.
Oo, oh, amo. Dali ani ba? Pakita ba? Dali, dali ani ba? Oy. Dali ani ba kadali? Kung makita diri kuno no kay pagbase paglaw sa picture, lahi ani mo wayong nito. Myong. Dali ani ba? Kay dari ba yung mga nagtan-aw ng mga jaga?
Jaga no ba?
Dali, ini si Tim Yong kuan ini lineman ng jet. Abtik ini mga dal mga fiber kuan, mga installation. Abtik ini.
Da mga CCTV miyong, aptik na kayo miyong. Oh, yung fiber sa CCTV.
Ako ni pala na.
Ako di sa tirada, da kuan ko down nan. Ano tawag kami sa tunga nan kamyong nan sa fiber ko na wire. Ito na mura ga bildo gani. Ako naman down. Ato ni bunloton ba na kapino ba mo? Amo na fiber na bagan bildo na. Na mas baga pambuhok.
Parehas ka nipis.
Ba singon niyo pag arka hinahinado nga pagbunlot ba.
Oh.
Amo tay tagpila pila na adlaw nimo tumyong? Pila na adlaw nimo? Nagtuloy nan kawatan na dyan pa ko sa jat. Chawan. <laughs> Nakainom siguro ini kay tag tama taglab dyan naman ang kawatan na pagsingon ng kawatan.
Oo nga rin.
Sos! Wow mali, daha nilabo gato. Baga, baga ba dyan ang good for? <laughs> Sawa ko.
Ano rin kulira?
Bada, pagdala ng kawatan niya, baga ba ng good for na amin na ako, ini kay baga pitaka.
Pagka resibo.
Sa resibo ba niya? Sakit na kami yung
Ako rito yan na. Yan na bangtel ni pitaka.
Ha? Pero nagduda ko din nila sa Burgos ito labog kayo. Ako natanaw. Kuan man. Inin. Kuya nawag.